Grabe, ang daming available.
Kung gusto niyong bumili, syempre naman, kailangan maghanap.
Ikaw ba available?
Ah, oo. Ay!
<laughs> May nakita kong Pokemon.
Oo.
Oo, si Pikachu.
Naglalaro ka ba nun?
Eh, bakla ng taon. Ay! Surprise! Ayan, amihan pa.
Ay!
Ay, ang dami dito!
Wow!
OMG!
G, shock siya.
Nasusunog yung hipon ko!
Ay, ay! Uy. Pero ito, perfect. Ang sarap ng pagka-creamy ng pasta.
Abstract. Abstract siya. Parang yung itlog mo. <laughs> Ayun, no?
Yung egg na nandito sa gilid.
Hello, I am Marvin Agustin.
Hey! And I am Judy Ann Santos Agoncillo.
And this is Tito Said.
And Tita said.
Yes.
<laughs> Grabe, tita-tita na talaga tayo.
<laughs> Oo.
<laughs>
Yan ang 28 years ago na show.
I know, right?
Okay.
Okay.
Favorite pampalasa? Toyo, suka, or patis?
Patis.
Pareho tayo, patis.
Oo, patis talaga.
Yung linamnam kasi ng patis, hindi mo siya mapagpapalit sa kahit na ano, no?
Iba eh. May distinct yung patis na wala sa toyo. May distinct taste siya.
Oo.
At saka yun nga, wala siyang kulay.
Masarap kasi yung toyo kung pang-mamarinade mo o pangluluto mo.
Oo, may iba siya ring laman lasa.
Yes.
Pero yung patis, yun talaga yung mag-aangat ng linamnam.
Very Southeast Asian yan eh.
Yes, yes.
Tayong-tayo ang gumagamit ng patis.
Yes. I like patis.
Kitchen item or appliance that changed <laughs> your life? Ano ito? Oo nga.
Alam mo, food processor.
Food processor ka. Bakit food processor?
Kasi di ba pag maraming gayatan na magkakasama naman, hindi naman kailangan uniform sizes. Food processor.
Okay.
Eh di ako makaname ng isa lang eh. Kasi gusto ko rin yung blender ko eh. <laughs>
<laughs> Ano pang gusto mo?
Lahat sila.
Oh, yeah.
<laughs> Ah, oo nga no.
Alam mo, ako iniisip ko, kaya nakita ko lang yung air fryer.
Oo.
Actually, okay ang air fryer.
Totoo.
Kasi parang hindi mo na kailangan ngayon magpainit ng isang malaking oven na pwede mong magawa.
Medyo mas tipid siya, no?
Yes, maraming magagawa sa air fryer.
You can bake.
Parang oven, bake, frying talaga.
No oil.
Yes, pwede kang magluto ng kanin. So maraming magagawa.
Yes.
So actually sa panahon ngayon, air fryer ang naiisip ko.
Air fryer, oo. Tama naman.
Pero dati lang siyang turbo broiler.
Ano? Isa lang naman yan.
<laughs> Pinaganda lang talaga yung kaha.
Diba? Pinaganda lang at saka mas compact siya. Kasi si Turbo Broiler malaki, pwede ka maglagay ng isang buong manok.
Yes.
But I think may air fryer ngayon na pwede ka nang maglagay ng malaking manok, diba?
Yes, medyo malawag-luwag na yung ano.
Maluwag-luwag na. Nag-evolve na rin yung mga air fryers lately.
So sa'yo, food processor.
Kahit kalaban ko siya sa Judy Ann's Kitchen, gusto ko siya.
Pero
<laughs> May love-hate relationship talaga kami.
<laughs> What is your opinion on orbiting?
What's orbiting?
Ano ang orbiting?
When someone has cut off communication with a person or they have made it clear that they are not interested in pursuing a relationship, yet they continue to interact with that person on social media.
Ayan. Oh, hindi naman to ghosting eh, no?
Hindi. Iba yung ghosting.
Parang nakapaligid lang siya sa'yo, no?
Siya.
Nagpaparamdam. Sino yung ganyan sa buhay mo?
Ewan ko, hindi ko tinitignan yung mga nag-view sa akin eh.
Oh, yung nagla-likes.
What you don't know won't hurt.
Oh. Pero sino yung gusto mong nagva-view sa'yo?
Eh di mga tao, alangan namang hayop. <laughs> Siyempre mga... <laughs> Ako, doesn't really matter.
<laughs>
It doesn't matter because kung siya yung nag-decide na mag-cut off ng communication sa akin, tapos siya yung hindi naman makalet go to like view my stories or my posting, it's okay.
Okay.
Hindi siya issue kasi hindi naman ako yung dumetach eh. Parang, okay, gets. Dededmahin ko lang.
In Tagalog, kawalan niya.
Hindi siya issue. Oo. Oo, hindi siya mabigat for me.
<laughs>
Wala siyang issue talaga.
Ako naman parang ang sakit para doon sa kanya, no?
O, sinasaktan naman niya yung sarili niya.
Kasi siya yung may dala-dala nito na siguro maganda na lang din yan, maging klaro siya. Why? Kung pwede niyong pag-usapan at kung pwede siyang niyang isipin kung bakit niya ginawa yun. At siya, ang importante lang naman sa kanya, makamove on siya ng maayos.
Feeling ko yung orbiting may guilt factor.
Bigat. Ayoko mangyari sa akin yun.
Ayaw mo mangyari sa'yo ikaw ang ino-orbit o ikaw yung nang-orbit?
Both.
Oo, stress siya.
At saka isa pa, mahirap mabuhay sa virtual world. Diba? Sa totoong buhay tayo mabuhay, huwag sa virtual world.
Yes. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
So, wag, ayaw namin ng orbiting. <laughs>
<laughs> Thoughts on kids moving out of the house after college? Alam mo, hindi mo naman maiiwan. Lalo ngayon, di ba, mga bagets natin college na, may college na rin kami. Hindi namin talaga maiwasan pag-usapan yan. Kasi darating talaga yan eh. And as early as now, you have to prepare for it. Not just emotionally and mentally, but the responsibilities of your kids. Para pareho kayong kalmado ng magulang at ng anak na, okay, my child is very much responsible to take care of herself. Now, it's okay for her to fly. Kasi darating naman talaga sa posisyon ng bata na they would want to experience that. Of course, it's painful. Of course, it's gonna hurt. Pero you can't, hindi mo sila pwedeng itali. Kasi they have to grow. They have to know their path. They have to know their future. And Kung lagi kang nakaganon sa mga anak mo, how will they know how to be responsible? Your job as a parent or as a mother is to guide them what life is and how to be strong in life. Other than that, hindi mo sila pwedeng ikulong.
Ang tawag dyan, disiplina.
Yes.
Kailangan ng disiplina not just actually for the kids but also to the parents na yun nga, sabi mo, hindi mo pwedeng kulong.
Yes.
Hindi lang actually sila, hindi mo pwedeng ikulong ang sarili mo sa kanila. Hindi dapat ikulong ng sarili ng bata kasi may sarili-sarili kayong adventure, may sarili-sarili kayong journey. Kaya disiplina ang tawag dyan.
Tama.
Ganda. Okay. What's the right age to date?
And the right age, right age to get married, I can't say a specific age. Kasi iba-iba na ngayon ang takbo ng buhay, iba-iba ang takbo ng mga bata eh. Kasi 'di ba, may iba like sila Gladys and Christopher, they started being together at a very young age of 13, I think. They were together for more than a decade. And decision nila yon to be together for more than a decade bago sila nagpakasal. And it was respected by their parents na okay, supportahan namin yung relationship niyo, pero eto yung boundaries natin.
Ganda.
Nirespeto din nila yon. So, ako, as long, syempre, <laughs> baka kainin ko yung sinabi ko.
Malinaw.
Right age to get married, as long as you feel in your heart na you are ready to be with your person.
<laughs>
You are ready to compromise. You are ready to plan your life with another human being. That is the right time. There is no right age. May mga nagpapakasal nga above 50, above 40. So,
Age is just a number.
yes, right age to date. Hindi ko rin masagot.
Kung lalagyan natin ng number.
Ako, mga 20, 21.
Oh, tanda <laughs> naman!
<laughs> Mapapanood.
Porket nanonood ang mga anak mo?
<laughs>
21 talaga? Grabe naman. Ako, tingin ko sa panahon ngayon, okay na okay na, medyo okay na ang 16, 17.
Mas,
Dati parang ang sobrang bata ng 16, 17. But right now, yung dating naman sa kanila, very clear that it's just getting to know each other.
oy, hindi mo din masabi ha. May mga bata din na for them, ang dating is just this person, pero iba yung effect ng date na yon sa kanila.
Alam mo, ito nga naisip ko nung sinasabi mo yung dun sa mga bata at sa ibang tao. Tingin ko yan yung maganda kung maganda at maayos yung pag-guide natin sa mga anak natin.
Yes.
Kasi Hindi magfa-factor kung anong edad, kung anong number ng age nila, kundi kung kailan sila ready na i-explore yung ganong klase ng relationship.
Oo.
Hindi lang dahil sa nalulungkot sila o wala sila nakukuha ang attention sa paligid nila.
Yes.
Kasi di ba ganun nangyayari kaya napapaaga yung dating kasi they're looking for attention. And I hope it's not that case na magde-date sila kasi walang attention. Magde-date sila kasi gusto na nilang i-explore ang isa pang tao sa buhay nila.
They just want to meet people. Kasi it could be that naman na hindi naman ibig sabihin pag nag-date, romantic date agad eh.
Yes.
It could just be nakikipagchikahan lang or hanging out. It's okay. Sige, bababaan ko, 18.
Ah, sige, sige, sige.
Okay na ba?
Lumapit-lapit na.
<laughs>
<laughs> And for me, the right age to get married, ako, sang-ayon ako sa'yo. Wala sa edad yan. Merong matanda magpapakasal.
Oo.
Yan ay getting married. Ang importante dyan at ang purpose ng getting married is finding your person that you want to spend for the rest of your life. So, kung kailan mo nahanap yon, dun ka magpakasal.
And ano din ha, hindi naman kailangan pag may partner kayo, okay, dapat pakasalan mo ako. Kailangan nyo rin talagang pag-usapan yan. Hindi ano eh, hindi naman, iba-iba din talaga ang perception ng bawat tao sa kasal. May naniniwala sa kasal. May hindi naniniwala sa kasal but they believe in love.
Yun nga. Yes.
So that's two totally different things. They live together because they love each other, pero ayaw nila ng kasal. May ganun lang and we respect that. Hindi naman dahil hindi sila naniniwala sa Diyos.
Yes.
Hindi na sila naniniwala doon sa proseso ng kasal.
Yes.
Kasi for them, they are together, they are husband and wife. Not lang legally.
That's it.
Yun na yun.
Oo, that's it.
Okay lang naman yun. So, depende talaga sa kendeng yan.
Yan. Yan. So, yan ang natutunan natin.
Kendeng na lang din.
Kendeng.
Thoughts on giving your kid their first drink? Ako, I'd rather let our kids drink with us first than let them drink with their friends without knowing their boundaries.
Their limitations.
Kailangan alam nila yung limitasyon ng alcohol level nila sa katawan. Ako, ang bilin ko kay Johan, you drink but make sure you're not the person in that party na hindi naaalala kung anong nangyari sa party. You do not want to be that person.
Yeah.
You want to be the person who knows what happened. Alam mong ikaw dapat yung, kahit ikaw pa yung mag-alaga ng lasing, okay lang yan, pero hindi ikaw yung pag-uusapan.
Yeah, totoo. Ang sinasabi ko naman sa dalawang bata, kay Santiago at kay Sebastian, yung drinking, it could be funny kung tama yung introduction sa'yo.
Yes.
Sabi ko sa kanya, sana hindi ka magkaroon ng traumatizing experience na parang ayaw mong uminom dahil napahama ka.
Yes.
Kaya kami, very open sa family namin, lalo na nung simula nung mas bata pa sila, kasi ngayon 18 na sila, talagang nung gusto nilang i-try, at sinabi nila sa akin, "I wanna try," so we tried it together.
Oo, what do you want to?
Mas nagkaroon ng guidance kung paano. Para nga, hindi pag napasama sa kaibigan, hindi alam ko anong gagawin, mapapariwara ang buhay.
Totoo, totoo. At saka ano din yan eh, tama ka eh, with all Technology now.
Hmm, ay!
Ang pinakabilin ko talaga kay Johan, oo, may resibo.
Mabilis masira ang ano mo, buhay mo sa mga oo.
May resibo na ngayon ang lahat ng ginagawa mo sa buhay. Kahit sabihin mo, nagsuklay ka lang ng buhok, na napicturean ka na, resibo yun ah.
Oo. <laughs>
Magkaroon ka pa ng resibo na pwedeng at some point, makita pa na magiging anak mo at makakalkal pa nila yan.
Hmm.
You have to protect that part of your human being. Yung respeto mo sa sarili mo, you have to take care of that. Kasi walang ibang tao mag-aalaga nun kundi sarili mo lang.
Grabe. Grabe, oh, dati tayo yung nag-iinom-inom, ngayon pinapangaralan na natin.
Oo. At lasing lasing <laughs> lasing na lasing naman din tayo nun.
<laughs> Nakakatawa naman.
Kaya nga ito yung sinasabi natin. Pero kasi nung time na yun, nagbabantayan kami.
Ah, oo.
Wala naman din social media nung time na yun. So kung ano lang yung nangyari sa circle, yun lang yun. Hindi yan ichichika, hindi yan ipagkakalat because we respect each other.
Yan yung importante, surround yourself with people that you trust.
Yes, with the right people. Yes, yes.
Yan, okey. Naniniwala ka ba sa pamamanhikan?
Of course, because si Rai, namanhikan pa siya.
Hmm.
Namanhikan pa siya after he proposed, namanhikan siya separately kay mommy, namanhikan siya separately kay Tito Alfie, namanhikan siya separately sa daddy ko. So, I like that na meron pa rin siyang ganun. Kumbaga, respeto eh.
Respeto tawag, eh, 'no?
Yung kasi papasok siya sa pamilya namin and ako sa family niya.
Mm.
So, that is very important.
He was ano 'no, winning not just you, but the family.
Yes, I think that's very, ako, oo, naniniwala ako. Isa yan sa dapat gawin ng pamilya ng lalaki at ng lalaki para sa isang bagong bubuuin na pamilya nila.
Hmm.
Kasi respeto yun eh.
Yan ang i-a-advice ko sa mga anak ko. Kaya yes, naniniwala din ako sa pamamanhikan.
Importante yan.
Hmm.
Dating someone na di approve ang parents mo. Okay, paano ba?
Mhm. Naku, parang nakaka-relate ka dito. <chuckles>
So far, ano naman, paano ko ba ito ilalatag?
<chuckles> Oo.
Very open naman si Johan. Very open naman si, I appreciate that she's very open with us when it comes to boys, guys courting her or wanting to go out with her.
Uh-huh. Uh-huh. Hmm.
She's very open and we appreciate it. Ngayon, we can tell her, like ako, very vocal ako pag sinasabi ko sa kanya, alam mo, parang medyo ganito, parang medyo ganyan. But I allow her na ma-discover niya sa sarili niya, bakit ba hindi ko masyadong type tong guy na to. Ayokong nang babadmouth ng tao sa ibang tao kasi baka opinion ko lang yon and may mga ugali kasi ang ibang tao or mga bata or sa kung sino man na the more na sinisira mo tong tao to, the more nila kinakapitan eh.
Hmm. Hmm.
So, napagdaanan ko rin naman yan. May mga hindi inaprobahan <laughs> mga nanligaw sa akin.
Hmm. <laughs>
O, hindi naman parehong parents ko ang nandito, but Kaya alam ko kasi kapag ayaw nila, mas lalo ko pang pinipilit.
Exactly.
So parang pakinggan, you just have to be vocal na alam mo medyo hindi ko trip eh, pero okay, pakikisamahan ko.
Yes.
But I will talk to that guy. Pag nakita ko medyo nagiging seryoso, siguro at some point, probably darating din ako sa punto na, ay kakausapin ko tong lalaking to. Kasi hindi ko naman pwedeng pigilan to eh. Ayoko naman maging ganong klaseng magulang.
Ang ganda ng perspective ng parents na ganyan. At in a way, after a while, pag siguro nasigurado mo na dun sa intentions, di ba? Kakausapin mo na rin. Pero doon naman sa perspective nung either nung lalaki o nung babae, I think what I can say is just, they just have to trust the process. Kung klaro, maayos, malinis ang intensyon, I don't think hindi makikita ng parents yon at mapagkakatiwalaan din siya para dun sa anak.
Yes. Oo eh. At saka yun nga eh, parang pag nagpakita ka na kasi na, ay, hindi ka na-approve agad, hindi mo pa nga nakikilala. So ano yung values ang ibinibigay mo doon sa anak mo? Na umpisa pa lang, nanghuhusga ka na ng tao. Ayokong ayokong nanghuhusga ng tao at all to begin with.
Yes, yes, yes. Yes. Ganda.
So, kahit hindi ko gusto yung guy, sa unang tingin pa lang, hindi ko muna sasabihin.
Benefit of the doubt.
Oo, yung kilalanin muna, baka naman masama lang ang gising ko, <laughs> kaya hindi ko siya nagustuhan.
Kilalanin. <laughs> O masama ang gising niya.
Pwede kasing ganon. Oo.
<laughs> Kaya medyo baluktot ang mukha.
So, bigyan mo ng chance. Bigyan mo ng chance, kilalanin.
<laughs> Diba?
Maaring hindi lang nakainom ng tubig sa umaga.
<laughs> Kaya nakasimangot. Oo.
So, ano lang, kilalanin mo ng mabuti bago natin pagdesisyonan.
Yes. Oo. Oo.
And let the kid or let your child be the one to observe or kumbaga, ma-discover niya kung bakit.
Okay, tanungin mo diretso anak mo, anak, ba't gusot ang mukha niya? <laughs> Diba?
<laughs> So,
Sabi niya lang, ayun nga, hindi po nakainom ng tubig. Painumin mo ng tubig, pakita mo sa akin ulit.
plantsahin nga natin yung mukha, ganon.
<laughs> Yan.
Okay.
Okay, next. Ay, that's it!
Oh, that's it.
Aww, nakakatuwa naman. And ako po si Tito Marvin.
I am Tita Juday and Tita Ced.
At yan po ang Tito Said. Thanks, loves you.
Thank you, thank you.